Hi guys! Good morning! Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, for today's vlog, ah, maaga pa. Pero ayan, malakas na po yung ulan dahil may anunsyo po na bagyo. At syempre, mayroon po tayong nakasalang na ano, labahan na naman. Kasi kahapon, hindi po tayo naglaba dahil medyo maulan, inday-inday na ulan. So, plinano ko po na ngayon na mag, ano, maglaba at nagbabad po tayo kagabi. Kaya ayan, mas malakas pa yung ulan natin ngayong umaga. Ayan mo, ayan po, tingnan nyo. Malakas po yung ulan. Ayan, yung pwesto natin na pinaglalabhan. Nauulanan. Ang lakas ng ulan. Ayan, natapos na din po tayong maglaba kahit malakas po yung ulan kanina. Hindi na po tayo nag-video dahil baka yung cellphone natin po is mabasa. Ngayon naman po, eh, pupunta po kami ng market dahil may in-order po si Mama Walin, ah, pinapakuha nila doon. Ay kailangan pong magpunta po ako bago mag alas dose dahil magsasara, tapos um, babalik naman alas tres. Baka mamaya na naman is lumakas yung ulan. Uh, pupunta muna kami doon ni Papa Bitz para kunin yung order ni Mama Walin habang yung mga bata po eh nandito sa loob, kausap yung mama nila. Kausap yung mama nila sa, sa cellphone. Malakas po yung ulan kanina. Ayan po yung nalaban natin. Diyan lang sila sa, sa loob. Tapos lalabas po tayo. Yan, mga tubig po dyan. Tapos parang nasasayangan po. Ah, hindi naman po nasasayangan. Ah, ilabas yung motor dahil ayan po. Ah, mabuti po yung kalagayan niya dyan. Tapos ilalabas namin ni Papa Bitz. Ayan po yung dadaanan namin. So, ang mangyayari po niyan, pag uwi namin o pagbalik, hindi namin maibabalik na dito dahil maputik yan. Yung kay Pix Motor eh, nandito nga sa, sa labas. Pinaulanan lang para mawashingan. Psst, pasok Luna! Pasok, pasok! Luna, Luna! Pasok! Pasok. Huwag lalabas. Huwag!
Hi mga guys. Labas muna kami.
Pasok, pasok, Luna pa! Luna! Ay, Luna! Psst. Pasok! Luna! Luna, Luna! Dito, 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 dito! La, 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 la! Sige, sige, sige! Luna! Ayan, ayan, ayan. Tas tapos naman tayo, dito tayo dadaan. Wala po tayong buta. Dahan-dahan, baka madulas. Kasi may lumot na. Papuntang market na po kami. Market. At dito po natin kukunin yung order ni Mama Walin. Um, ang order ni Ronalyn?
Ito na ang price, mama.
Ah,
May price to gibayran daan GCash.
basin.
Ito.
Para sa mga bata. Pati itlog nag-order. Uh, nagdiretso po tayo sa hardware na ito dahil meron pong in-order si Mama Walin. Hindi po nagkakano yung vlog ko, nagkakatapos-tapos dahil marami po tayong uh, kinukutingting.
Gawain
Um, nakadalawa po tayong bumalik doon sa, mapasok ka ha, sa merkado dahil bumili po kami ng mantika at saka cheese.
ng tika. Cheese, tapos, tapos,
Kasi akala ko yung in-order ni Mama Malin, uh, Mama Walin, meron ng cheese at saka uh, mantika, iwala pala.
tapos po guys, meron Ta eh.
Tama na ito.
Tapos, tapos,
Kasi ayan po yung in-order ni Mama Waling, um, price. Ayan po.
fry.
Kasi kahapon, balak po namin magpunta doon sa Don Pablo.
Ang Pablo.
Eh, ang nangyari po, hindi natuloy dahil uh, nag-umpisa po yung ulan, hanggang magdamag po yung ulan. Tapos pagkabanda alas siyete, uh, uh, mga alas sais, humupa naman po. Tas yun, kanina nga, maglalaban na sana ako kasi may, meron po tayong sin, uh, binabad. Binirahan po ng ulan. Tas ngayon, wala naman pong ulan, uh, hangin naman. Minsan lumalakas po yung hangin. Yan, nakaano na po tayo ng mantika, nakasalang. Uh, request kasi ng mga bata na mag-price po sila. Eh, maulan, tapos nakakatamad pong maglabas-labas dahil maputik dyan. Tama na ito kasi papasahan ko pa ito. Tama na ito pag ano, papasahan ko pa ito.
Ay, kamo.
Yan yung dalawa. Inaano yung cellphone ko na isa. Nawiwili po sila sa pag-TikTok. Mahangin po siya sa labas. Ayan, medyo uh, nagpapakita po yung araw pero kumukulimlim. Sana hindi na po umulan para mawala na yung ano, yung tubig dyan sa daanan namin. Dahil kanina muntik na po akong may slide kasi yung bato malumot nga.
Talaga ba? Oo na, oo. Hello po guys.
Yan, binabantayan po nila akong magluto ng fries.
Mm, fry.
Yung papabits namin wala dito.
Fish fry.
Uh, dun tinawag, pinapatulong pong magkatay po ng ano, baboy kasi meron po yung ano niya, niya dito isang kaibigan magbi-birthday, uh, may birthday.
Baboy. Hmm. Birthday.
So mamayang hapon na naman, uh, dinner, imbitahan po kami mga alas singko daw.
Kakainin. Tapos,
Kaya yan yung mga bata nakikipagluto muna ng rice. Wag, wag, wag,
agay!
wag umano, wag humirani kasi tumatalsik.
No! Ay,
Wag lumapit, wag lumapit.
magtatalsik. Huwag lumapit.
Oo.
Surprise!
Uy! Paano ba ito?
Ay,
Ah, ganyan pala.
<laughs>
Na ano lang pala sa ano, sa Chancy. Agoy, natungtong pa talaga ikuan, Chrislyn.
Si ate natungtong po sa bowl.
Nag-order po yung mama niya ng mga uh, uh, baunin kasi bukas uh, pasukan na nga. Nag-order si Mama Walin niya ng ano, Milo, ay yung malaking pack.
Ipasok na ako guys.
Tapos meron pong chorizo, langgonisa, hotdog.
Ulam. Ulam. Yun nga guys, may pasok na po ako. Maghahanap po ako ng room. Teacher, yung hahanapin ko po is grade two. Hindi pa po ako nagpapasok kasi wala
Si <laughs> wala pa ano?
wala pa akong pasok kasi wala pa akong maestra.
Oh, wala pa daw siyang maestra.
Teacher po, teacher.
Di sa by September mag ano, magpapatawag ng meeting yung ano, teacher na daycare.
La. Teacher. Ano, ubo din siya?
Tignan natin kung ah, sige, sige.
Ano ba to? Oh, matumbukan.
Wag ka ano, wag malikot, wag makulit.
Mm.
Na ano po tayo.
Yummy!
Sana uh, in, inano ko muna itong ano sa langan, linagay.
Yummy kasi yan.
Para hindi na po tayo nagkauhit-kauhit.
Woo! Oh, nahulog yung isa. Walang mahulog. Ah, wala nahulog. Walang mahulog! Wala! Eh.
Yan, nilagay natin po itong ano para hindi tayo mahirapan na magkuha ng kuha. Lalong lumalakas po yung ano, yung hangin. Pasiga at suga, palaga. Sirum.
Ugat na baso ah.
Mas kay, sabi ko nga sa'yo, huwag kang lalapit.
Kasi mapagbaso.
Kasi umaano yung mantika, tumatalsik.
Sa mukha ko.
But di doon ka lang kayo sa misa.
Sa mukha.
Doon ko naman din po ito ilalagay or dadalhin.
Ilalagay.
Ba't kailangan nyo pa na dito kayo sa akin nakatunganga?
Idadalhin kita amin ay. Kasi naiko po ako sa nawong ko. <laughs> Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo po.
Hello po, Ma'am Petra.
Hello po, madlang people, mabuhay.
Hello, madlang people! Mabuhay!
Me, me, miss you. Me, me, miss you.
Thank you for watching po, Ma'am Petra Wong. Love, love lang po. Walang hate. May luto na po tayo. Lagyan natin ng cheese.
Cheese.
Tapos, takpan po natin. Alugin. Tingnan nyo yung dalawa.
Tapos, <laughs> tapos tablian na natin.
Tingnan nyo. Wow. Tika muna. Huwag mo, huwag mo nang ablihan. Hintay ka muna.
Hala!
Yan.
Wow!
Ang ganda po.
Ito anay ka.
Ganda.
Ganda.
Sige.
Mm. Hindi na po kami napupunta sa Don Pablo.
Hindi na daw siya nagpupunta doon sa Don Pablo. Ate, may timang.
Fatima. Kasi may fries.
Po tayo ng french fries, guys.
Tayo ng french fries, guys.
Ayan, linuto ni Mama Dex.
Hi. Wow. Yummy. Mm. Hello po, Mami. Hello po. Hello ko na sila.
Kain po tayo ng french fries.
Hello po. Si Mami May po yan.
Oo, manonood lang si Mami May.
Tapos ayan, uh, nagsadya lang po ako yung sa akin na lulutuin. Yung medyo, ano na po siya, brown.
Ah.
Kasi masarap yung uh, medyo brown. Kasi ano, crunchy po siya, crunchy. Para, parang may ano na, parang may cheese na, pero wala pa. Hindi pa po nilagyan. Yan, tingnan nyo yung dalawa. Hindi yan po tatantanan pag hindi maubos.
Thank you, Mama, sa french fries.
So, Mama.
Shout out po kay Ruli Mariano na silent viewers. Shout out po sa inyo. Salamat po sa panunood.
Ano sila po?
Sa lahat po ng mga subscriber at saka viewers dyan. Shout out po sa inyong lahat. Hindi naman po kayo na namin maisa-isa pangalanan. Kaya shout out po sa inyong lahat.
Tingnan nyo yung dalawa.
Guys, kung may ano guys, daming cheese. Kung ano yun.
Kulang na lang po ng milk tea.
<laughs>
So, ang gagawin natin, iinom na lang ng malamig na tubig.
Yay!
Nasa po yan.
<laughs> Nam, nam, nam.
Yung kuya nila is wala dito. May practice po sila sa sayaw para sa intrams nila. Bukas, exam na ni Sansan at umpisa na din yung pasok ni Chrislyn. Pero si hindi pa siguro yun mag ano, mag kalaklase dahil maghahanap po si maghahanap pa si Chrislyn ng ano room niya, tas seksyon at teacher. Siyempre sasamahan, sasamahan pa natin si ano si Chrislyn dahil hindi pa niya alam.
Ah, ako masama ako.
Tulog ka pa kasi maga pa nga aalis. At parang tumataligsik na naman. Maingay yung ano namin bubungan dahil yung dahon ng niyog naka ano na naman po sa bubungan namin. Naka nakasampa. Pag, pag humahangin, maingay. Sana hindi naman po tumuloy yung ano yung bagyo na yan kasi may anunsyo nga. Tas ewan ko kung naka ano nakasakay si Alrich kasi balak po niyang umuli o umuwi ngayong araw. Ewan ko kung may biyahe dahil chinat ko naman po yung Asnar Shipping. Hindi po nag-reply kung uh, nag-reply naman, pinapakontak, may binigay na na number. Wala naman tayong load. Kasi nagtatanong si si ano si Alrich kung may biyahe kagabi pa. Eh hindi ko naman po alam na mayroong anunsyo. So ewan ko lang kung nakasakay kasi hindi na po online si Alrich. Ayan na po yung milk tea namin. Milk tea mineral.
Cheese, kakain ko. Malamig din po niya.
Wow! Ang sarap!
Malamig din. Malamig naman din po yung...
No, isang baso na lang po dahil maraming hugasan.
<laughs> Masarap. Mm, masarap po guys.
Wow! Ang sarap!
Sarap.
French fries and mineral water.
<laughs>
Saan pa po kayo dyan?
Mm, may cheese.
Uh, ano lang po na snack.
Dalawang cheese.
Um, simply, simpleng snack lang po kami.
Dory, dory.
At mamaya-maya naman is mambe-birthday po kami mga alas singko ng hapon. Uh, pag alas kwatro pa lang.
Uuwi na po guys. Tapos, katapos po, uuwi na.
Uh, makakapagpahinga pa po tayo. Dahil marami na po sa likod po ng screen. Uh, marami na po tayong nag, nagawa na hindi po natin maipakita dahil walang nagbibideo. Kung si Chrislyn naman yung anuhin natin pag video utusan, agoy, baka wala po tayong ulo. At mabuti na nga lang po na tumila na po yung ulan. At mamaya-maya, magplaplansya po tayo ng uniform nila.
Opo. Ha?
Mm. Uniform?
Siya?
Kaya pa man uniform ni Sia. Duster pa lang muna yung kay Sia. Yan, yan lang muna yung kay Sia susuotin.
Kasi,
Nakadrihis po si, ano, si Sia.
kasi po uniform ko. <laughs> Pati si ate.
Yan.
Off muna. Ano, ako lang yung ano, uniform. Ito. Pati si ate nakadress. Siya, wala pa na pong uniform.
Yan, inaano lang po nila yung price.
Kasi,
Ah, uh, ah, uh, in, usap-usapan lang po nila yung price. Mauubos na. Ay nako, kahit ilang ano, ilang kilong price siguro.
tapos si ate, tapos si ate nakadress. So,
Natanggal na naman po ni Chrislyn yung ipin niya yan.
mm,
Siya, siya lang po yung paragbunot sa ngipin niya. Hindi po siya nagpapabunot sa, sa amin dahil nasasakitan po siya.
yan po. Ano pa? Ate.
Kaya siya po yung sariling Nagbubunot. Kaya ayan.
<laughs> Ako hindi.
Mawawala na yung ipin ni ano ni Chrislyn. Mawawala na lahat.
Ako hindi.
Kung pinunta po namin kanina doon sa hardware, um, hindi lang muna pinagpatuloy kasi dapat pala, kasi si ano, si, si Walin na, uh, si Mama Walin na excited. Nag-order po siya doon sa hardware na yun ng hollow block kasi may ipapaayos po siya. Ah, uh, ang dapat pala, hindi hollow block muna yung i-order. Uh, kakausapin muna yung mag-aayos at siya na, at siya na po yung mag-estimate kung magkano po yung uh, magagamit na hollow block dahil dapat daw unahin yung uh, buhangin, uh, graba, uh, graba, um, steel bar at saka simento. Saka na po yung hollow block. Uh, mabuti na lang po hindi ko nakausap kanina yung nakausap ni Walin kasi nag, nag-inquire po si Mama Walin. At yun po yung nakita niyang hardware doon na malapit doon sa eskwelahan nila Kayla dati. Um, pinuntahan ko doon. Uh, medyo nagtagal ako doon dahil hinintay ko po yung may-ari kasi may kausap pa daw. Sabi ng tendera may kausap pa. Mabuti na lang po na tinawag ko si Papa Bitz na ano, ah, uh, tumawid po siya dahil nandun, nandun po siya sa, ta, uh, sa tapat naghihintay. Tapos tinanong po niya ako kung ano yung uh, pakay ko doon sa hardware na yun. Sabi ko, may order dito si Mama Walin. Uh, ano, ano daw yung order? <laughs> Sabi niya, uh, sabi ko, hollow block. I, uh, sabi daw ko noon ng mag-aayos, uh, magpapanday, hindi dapat uh, hollow block yung unahin. Dapat mag-ano muna, uh, yung graba, yung lupa ba, para eh, magpipiling pa naman, tas saka na po yung ano, yung uh, hollow block. Biruin nyo, uh, two hundred uh, pieces yung ano in-order ni Mama Walin. Tag fifteen yung isa na hollow block. Uh, sabi ko kay, kay Mama Walin na stop muna, may may pag-usapan po May pag-usapan po ta- tayo. Kaya ayun, umuwi kami dito, tapos tinawagan namin si Mama Walin. At sila na po yung mag, uh, mag-uusap nung mag-aayos kung ilang hollow block, ilang steel bar, uh, yung lupa na i-filling, tapos i- San ang graba? Ganun ba yun? Basta, ewan ko. Basta ganun. Kaya stop muna. At uh, saka busy pa naman yung mag, mag-aayos. Bali magpapanday. Uh, busy pa naman ngayon. Uh, hindi pa, hindi pa kami naklaro. Kaya yun, hindi muna kami nagpatuloy kanina na ipa-deliver. Kakausapin muna yung bali mag-aayos sa pinapagawin, pinapagawa ni Mama Walyn. At uh, bukas pala, at ako yung na-excited. Hindi pala bukas ano ni Sansan kasi twenty-nine, si Chrislyn lang pala. Uh, umpisa na po yung pasok ng ano ng public. Uh, wala palang pasok bukas si Sansan, pero exam po nila. Sa August thirty pa yung exam nila dahil bukas twenty-nine, uh, sit B, sit B naman po si Sansan. Ang isip ko talaga na bukas na po yung ano, yung ano ni, ni Sansan. May klase na po siya. Uh, exam na pala. Uh, si ano lang pala bukas yung may pasok si si Chrislyn dahil bukas na po yung umpisa ng mga ng mga public. Ako po yung na-excited. Aroy, kung hindi dumating si ano si si Sansan kasi galing ng practice nila para sa intrams naman nila, uh, doon po ako na ano naklaro na hindi pala niya exam bukas. Kasi magpapagupit sana siya, dadaan siya ng barber, magpapagupit sana. Um, nakapila po yung mga nagpapagupit dahil na umpisa na po bukas yung klase. Ewan ko po yung mga dapat magpagupit na estudyante na ngayon na po yung, yung ano, yung pagpagupit nila. I, ang haba ng ano, haba ng araw, ngayon lang po sila naka ano, nakapag-isip na magpagupit. Pero hindi naman po natin alam kung ano ang dahilan. Baka wala pa pang paggupit, ngayon lang po nagkaroon. Baka yun po yung ano, uh, naging problema. Siyempre, ganun, di, ganun ang Pinoy pag hindi pa ano, hindi pa Judith, hindi pa yung ano, hindi pa yung magano, mag maghahanap. Hindi pa kikilos, ganun. Yun po yung nangyayari. So, si Chrislyn lang pala bukas yung may ano, may pasok. Kaya matutulog ng maaga si Chrislyn mamaya.
Mm.
Bungal na po siya. <laughs> Kulang-kulang na yung ipin. Ah, yung naku, ah, yung nabubunot na ngipin, yung mga sira. Mabuti naman po yun dahil ma aanuhan na po. Mapapalitan.